Pagde-deploy naman ng police o secret marshals sa mga bus terminal, pinag-aaralan na ng P N P kasunod ng naganap na bus shooting incident. Narito ang NEWSCOOP ni Maine Barreto.
Nakahanda ang Philippine National Police o P N P na mag-deploy ng mga pulis o secret marshal sa mga bus terminal sa bansa. Ito ang ipinahayag ni P N P P I O Chief Colonel Jean Fajardo matapos ang insidente ng pamamaril at pagpaslang sa dalawang mag-live-in partner sa loob ng Victory Liner Bus sa Barangay Minuli, Carranglan, Nueva Ecija. Ayon kay Colonel Fajardo, makikipag-ugnayan sila sa pamunuan ng mga bus terminal hinggil sa plano nilang pagde-deploy ng mga marshal upang maiwasan na maulit ang mga ganitong insidente o anumang krimen. Samantala, sinabi naman ng P N P na nagpapatuloy ang malalimang investigasyon sa nangyaring pamamaril at pamamaslang sa mag-live-in partner. Isa sa anggulo na sinisilip ng pulisya ang ginawang pagbabanta ng anak ng babaeng biktima na kinasuhan ng carnapping at pansamantalang nakalaya matapos magpiyansa. Maliban dito, sinisilip din ng otoridad kung miyembro ng Gun for Hire ang mga sospek at kung may iba pang kasabwat ang mga ito. Para sa NEWSCOOP, ako si Maine Barreto, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.